Gusto mo ba na ikaw lamang palagi ang pagkakaisipin ng taong mahal mo, araw-gabi o sa lahat ng oras, ikaw lamang ang magiging laman ng puso't isip niya? Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual, basta dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang ay umupo ka saglit. Pumunta ka sa tahimik na lugar na ikaw lamang mag-isa at dapat tahimik talaga ang nasa paligid mo. At umupo ka, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target o ang taong mahal mo at ibulong mo o sambitin mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ako lamang ang magiging laman ng puso't isip mo. Sambitin o ibulong ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At paniguradong ikaw lamang ang pagkakaisipin ng taong mahal mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta dapat positibo ka sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo rin ito gawin kung kayong dalawa ay nagkamalabuan na sa isa't isa at ikaw ay baliwala na niya. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko, kahit ilan pa ang gusto mong gawin na ritual sa isang araw na gusto mong pagsabayin ay wala pong problema. As long as 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At paniguradong ito ay makakatulong sa relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta hilingin ng buong puso at huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.